Tingnan mo, hindi yan.
Jay. Dito daw tayo. Hindi, mamaya nandun na tayo sa pinakalikod.
Saan ba tayo susunod? Ang bagal.
Hello? Ang pagpapakilala sa mga imahe ng prosesyon ng paglilibing sa ating Panginoon. Si San Longino di Cappadocia. Si San Longino ay ang kawal na sumibat sa tagiliran ni Kristo. Isa siyang kapitan na namamahala sa isang daang kawal. Mula sa Cappadocia, namuhay siya sa panahon ng paghahari ni Emperor Tiberio. Siya ang namuno sa mga nagbantay at nagmangman sa mga taong nagpahirap at nagpapako sa krus kay Kristo. Siya ang tinutukoy ni San Juan at kanyang ebanghelyo. Pinulos ng sibat ng isa sa mga kawal ang tagiliran ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Isa siyang matibay na saksi sa mga kagilagilalas na pangyayari nang namatay si Kristo sa Kalbaryo. Ang imahe ni San Longino ay nasa pangangalaga ni Meds Couture at pamilya. San Longino, ipanalangin mo kami.
Sino daw ba yun eh? Mamaya magpabuhat ka pa kay Tita. Kaya nga hindi ko sinama si Nick, at ako ang magpapakarga eh.
Ang susunod na imahe ay si San Jose ng Arimatea.
Si Jose na taga-Arimatea ay binanggit sa apat na salaysay ng Ebanghelyo. Ipinapahiwatig nito ang pagpapahalagang ibinibigay ng sinaunang sambayanang Kristiyano sa ginawa ni Jose noong si Jesus ay mamatay sa krus. Siya ay isang mayaman at iginagalang na kagawad ng Sanhedrin, isang mabuti at matuwid na tao na kabilang sa mga naghihintay sa pagdating ng paghahari ng Diyos. Hindi siya sumang-ayon na hatulan si Jesus. Lihim siyang alagad ni Jesus tulad ni Nicodemo dahil sa kanilang takot sa mga Hudyo. Agad-agad siyang nagtungo kay Pilato at ipinagkaloob sa kanya na ilibing ang Panginoon. Ang imahen ni San Jose de Arimatea ay nasa pangangalaga ni David Angelo Marquez Capoy at pamilya. San Jose de Arimatea,
Ipanalangin mo kami.
Si Santa Veronica, isa sa mga baba, isa sa mga babaeng nakasalubong ni Jesus habang pasan-pasan niya ang krus patungong Kalbaryo. Sa kanyang pagkahabag, pagkakita kay Jesus, kanyang pinunasan ang maamong mukha na duguan buhat sa mga hampas, pinagduduraan at puno ng alikabok. Kinuha niya ang kanyang belo at buong tapang na nakipagsiksikan sa mga tao. Ayon sa tradisyon, dahil sa ipinakita niyang awa sa Panginoon, milagrosong naimprenta sa birang ang tatlong mukha ni Kristo. Ang birang ni Santa Veronica ay kilala ngayon bilang isa sa pinakamahalagang relikya ng Panginoon at kasalukuyang matatagpuan sa Saint Peter's Basilica sa Vatican. Ang imahe ni Santa Veronica ay nasa pangangalaga ni Miss Armogenia at pamilya. Santa Veronica,
Ipanalangin mo kami.
Ang sunod na santa ay si Santa Marta ng Betania. Si Santa Marta ang panganay sa tatlong magkakapatid na sina Santa Maria at San Lazaro na naging malapit sa puso ni Jesus bilang isa sa matatalik niyang kaibigan at aligagang mapagsilbihan ng buong husay ang ating Panginoon. Sinasabing madalas na takbuhan at pahingahan ng ating Panginoon ang tahanan ng magkakapatid na ito sa Betania kapag siya ay napapagod sa kanyang misyon ng pangangaral. Si Marta din ang nakiusap sa Panginoon na buhayin ang kanyang kapatid mula sa pagkakahimlay sa kamatayan. Oo, Panginoon, nananalig nga ako na ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na dumarating sa mundo. Ang imahe ni Santa Marta de Betania ay nasa pangangalaga ni Carlo Nicofior Brosas at pamilya. Santa Marta de Betania,
Ipanalangin mo kami.
Si Santa Maria ng Betania ay kapatid ni Santa Marta at San Lazaro.
Siya ang nagbuhos ng pabango sa paanan ni Jesus at pinahiran niya ito ng kanyang buhok ayon sa Ebanghelyo ni San Juan. Ito'y pinuna ni Judas Iscariote, ang alagad na magkakanulo sa ating Panginoon, na ang sabi, bakit hindi na lamang ipinagbili ang pabango at ibinigay sa mga dukha ang pinagbilhan? Ngunit sinabi ni Jesus, pabayaan ninyo siya. Hayaan niyong gawin niya ito bilang paghanda para sa paglilibing sa akin. Habang panahoy kasama ninyo ang mga mahihirap, ngunit ako'y hindi ninyo kasama habang panahon. Ang imahe ni Santa Maria de Betania ay nasa pangangalaga ni Chris Año Nuevo at pamilya. Santa Maria de Betania,
Ipanalangin mo kami.
si Santa Juana ng Cusa. Si Juana ay isa sa mga babaeng tagasunod ni Jesus. Siya ay asawa ni Cusa na isang mayaman at kilalang tao sa Israel noong panahon ng Panginoon. May hawak siyang mga alahas at sisidlan ng yaman dahil ginamit ni Santa Juana ang kanyang kayamanan upang tustusan ang mga pangailangan ni Jesus at ng kanyang mga apostoles sa pangangaral. Ang imahen ni Santa Juana ng Cusa ay nasa pangangalaga ni Leslie Eneco at pamilya. Santa Juana ng Cusa,
Ipanalangin mo kami.
Atin naman pong kilalanin ang susunod na imahen, si Santa Maria Salome. Si Santa Maria Salome ang asawa ng mangingisdang taga-Galilea na si Zebedeo. Siya rin ang ina ni na Santiago, ang matanda, at San Juan Evangelista. Isa si Santa Maria Salome sa tatlong Maria kasama sina Maria Magdalena at Maria Jacobe na naglingkod at tumulong kay Jesus at mga apostol. Sinubaybayan niya si Jesus sa lansangan ng Jerusalem hanggang sa malagutan ito ng hininga sa bundok ng Kalbaryo. Kabilang din si Santa Maria Salome sa mga babaeng nagsiparoon sa libingan ni Jesus at nakakita sa kanya nang siya'y muling nabuhay. Siya ay may tangang insensaryo, tanda ng kanyang pagsuob ng insenso sa bangkay ng Panginoon. Ang imahe ni Santa Maria Salome ay nasa pangangalaga ni Sedney Tesoro at Ken Rodriguez at pamilya. Santa Maria Salome,
Ipanalangin mo kami.
Ang susunod na imahen ay si Santa Maria Cleofe. Si Maria na asawa ni Cleopas ay ang nakatatandang pinsan ng mahal na Birheng Maria at ina ng mga apostol na sina Santiago Menor at San Judas, San Judas Tadeo. Siya ay isang disipulo ni Kristo at saksi sa pagpapako at pagkamatay sa krus ni Jesus. Kasama sina Santa Maria Salome, ang ina ni Juan Evangelista at Santa Maria Magdalena, ay itinuturing na isa sa tatlong Maria na nagdala ng insenso at mira upang pahiran ang patay na Kristo at ihanda ang kanyang katawan para sa paglibing. Siya rin ang naglinis ng bangkay at libingan ni Jesus, kung kaya't siya ay may tangan na walis. Ang imahe ni Santa Maria Salome ay nasa pangangalaga ni Gabriel Indo at pamilya. Santa Maria Cleofe,
Ipanalangin mo kami.
Ang susunod na imahen ay si Santa Maria Magdalena. Nagmula sa nayon ng Magdala, ayon sa Ebanghelyo ni San Marcos, pitong demonyo ang pinalayas mula sa kanya ng Panginoon. Kabilang siya sa mga babaeng nasa paanan ng krus at nagtungo sa libingan ng Panginoon noong umaga ng Linggo. At siya ang unang nakakita sa muling nabuhay na Panginoon. Hawak niya sa kanyang kanang kamay ang isang sisidlan ng pabango na ipinahid sa bangkay ni Jesus, na tanda ng kanyang buong pusong pagmamahal sa Panginoon nang punasan niya ng kanyang buhok ang mga paa ni Jesus. Siya ay tinaguriang Apostola Apostolorum o Apostol ng mga Apostol. Ang imahen ni Santa Magdalena ay nasa pangangalaga ni Clesi Pastolero, Flor Manangkil at Pamilya Yumena. Santa Maria Magdalena,
Ipanalangin mo kami.
Ang susunod na imahen ay si San Juan, ang minamahal na alagad. Ang alagad ni Jesus na kanyang higit na kinalugdan. Siya ang anak ni Zebedeo at Santa Maria Salome at kapatid ni Santiago Mayor Apostol. Sa lahat ng alagad, siya lamang ang humarap ng buong lakas loob sa tabi ng ating Panginoong Jesus hanggang sa kamatayan, kung kaya't sa kanya inihatid ng ating Panginoon ang kanyang mahal na ina. Siya ay karaniwang may hawak na pluma at rolyo bilang isa siya sa apat na sumulat ng Ebanghelyo at libro ng Pahayag. Ang imaheng ito ni San Juan ay nasa pangangalaga ni Alwina Katimbang at pamilya. San Juan ang minamahal na alagad,
Ipanalangin mo kami.
Ang pinakahuling imahen ay si Mater Dolorosa, ang nagdadalamhating Birheng Maria. Labis na nasugatan ang puso ng mahal na inang si Maria na tumatangis habang pinagmamasdan ng kanyang anak na si Jesus na nagdurusa at unting nawawalan ng buhay sa krus. Kahit nagdadalamhati, puspos ng kapighatian ng kanyang puso, nakatayo pa rin si Maria.